I have been asked so many times, Father, ba't ka nagpari? I'm asking myself up to now. And when I die, I say, this is the first thing I will ask Jesus if ever I meet him face to face. This is the first thing I will ask him. Why did you make me a priest?
Ang pundasyon ng paglingkod ng isang pari ay hindi lang pamamahala, kundi pagbibigay sa sarili. Sapagkat ang pari ay nagpapakain at naghubog, nagpapalago sa sambayanang Kristiyano, una sa lahat sa pamamagitan ng mga sakramento. At sa mga sakramentong ito ay nakasentro ang Eukaristiya.
Narinig natin sa Ebanghelyo ngayon na ang ibig sabihin ng Eukaristiya ay yung pagbibigay ng buhay ni Jesus. At ito rin ang ginagawa ng pari. Ibinibigay ang buhay ni Jesus sa mga tao sa pamamagitan ng pagdiriwang ng banal na misa. Kaya ako'y manghang-mangha sa Diyos nang siya ay kunin sa dakilang kapistahan ng kabanal-banalang katawan at dugo ng Panginoon, Corpus Christi, na para bang ipinapakita sa ating lahat na yung pagmamahal ni Father Danny sa banal na Eukaristiya ay naa-appreciate ng ating Panginoon. Kaya siya ay sinundo ng ating Panginoon o siya'y tinawag na muli ng ating Panginoon sa araw ng dakilang kapistahang iyon.
Ngayon po ay pinagdiriwang po natin ang gantimpala ng Panginoon after 51 years na paglilingkod sa Kanya ng tapat. Paglilingkod sa inyo na nandito po, na alam ko pong mahal niyo po siya, at paglilingkod sa pamilya. Kuya, maraming maraming salamat. Salamat sa buhay na inubos mo sa paglilingkod sa Panginoon at sa paglilingkod po sa inyo, at higit po sa lahat sa paglilingkod po niya sa pamilya.
Kaya dito po tayo ngayon, nagkaipon upang ating ihatid si Father Danny sa pangalawang yugto ng kanyang pagkaburol. Tayo po ay nagpapasalamat kay Father Danny sa kanyang paglingkod at pagiging pari. At tayo ay nagdarasal na naway sa kanyang paglisan, siya ay makipagkaisa at makapagdiwang sa bangkete na kanyang ibinahagi at inaasam-asam dito sa mundo. Doon, kapiling ng Diyos na lahat, na ating lahat na pinaglilingkuran.
I live in a land called Paraiso, in a house made of cardboard floors and walls. I learned to be free.
Tanda po ng pagmamahal natin kay Father Danny, patuloy po natin siyang ipagdasal. Hindi po mabubura sa ating alaala ang lahat po ng naidulot ni Father Danny. At sana'y magsilbing inspirasyon po sa ating lahat ito. Kagaya po ng ginawa ni Father Danny sa mahigit 50 taon po niya, hanggang sa huli, ninais niyang paglingkuran ito. Minahal niya hanggang huli ang simbahan. Kasama po kayo doon at ang ating Panginoon.
Namatay siya ng Corpus Christi Sunday. Ililibing po natin siya sa Solemnity of the Sacred Heart of Jesus. Ibig sabihin, ipagkakatiwala natin siya sa kamahal-mahalang puso ni Hesus. Ang kamahal-mahalang puso ni Hesus ang huwaran ng bawat pari. Isang pusong nagmamahal kahit nasasaktan. Isang puso na hindi kailanman mawawala ng puwang sa pagpapatawad at pagbibigay. Ang puso ng pari ay katulad ng puso ni Hesus. Alam nating pinagsumikapan naman ni Father Danny na iparamdam sa atin yung pagmamahal na yon. Kaya ngayon, ipaparamdam natin ang ating pagmamahal sa Kanya sa pamamagitan ng ating panalangin at pag-aalay ng banal na misa. Amen.
I never fight to take someone else's toys and live with fear like the rest of the boys. Paraiso, help me make a stand. Paraiso, take me by the hand. Paraiso, make the world understand that if I could see a single bird, what a joy this tired and hungry land that expects some truth and hope and respect from the rest of the world. Help me make a stand. Paraiso, take me by the hand. Paraiso, make the world understand that if I could see a single bird, what a joy this tired and hungry land could expect some truth and hope and respect from the rest.